Expected ko. Kung, kung, uh, kung eh nga nga, mayroong kasabihan na ano eh, kung ano tama, kung tingin mo tama, ganun ang, pa, ang paniniwala ko eh. Alam kong tama eh. Alam ko legally nasa tama kami. Kaya expected ko yan. Hindi ko lang alam kung kailan. Ganun.
So from the start, talagang naninindigan kayo doon sa inyong paniniwala.
Yes.
Si Tito Joey at si Bossing.
Wala, parang panganganak yan eh. Siyam na buwan na magbubuntis, medyo may, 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 merong mapapaaga, merong lalagpas, pero alam mong lalabas din. Ganon, ganon ang pakiramdam ko.
Mhm.
Um, kasi, eh,
Pag mga fifteen months, di pa lumalabas yung bata, eh, ibang usapan na yun.
kaya, <laughs> ayun, ganon. Eh, kung ano yung sinabi ni Tito, ganon. Eh, alam mong nasa tama kayo. Tsaka Diyos ko, siguro naman tama na yung forty-four years. Di ba?
Hmm.
Kasi, kung alam namin mali kami, hindi namin pipilit. Ba't, na, ba't ko pipilit?
Oo. eighty na lang.
Nakakahiya, kakapalan ng mukha. Pag ipilit namin, ang alam namin mali kami. Di ba?
Tama naman.
So, hindi na ipipilit eh. Kaya, kaya nilaban namin sapagkat alam namin kami nasa tama.
Hmm, si Bossing.
Mababait yung dalawang to.
<laughs> Ah.
Kung ako nasunod,
Ano? Ano, bossing?
<laughs> Ano?
Ano?
wala, hindi naman ako nasunod talaga. Hindi naman sila sumusunod sa akin.
Hindi nga eh.
Ako lang nasunod
Pag, pag,
Buns, bunso eh.
sa kanila.
Ah, at least po ayan nga.
pag nagkakaedad talaga, bumabait eh.
Ah.